Kahit tirik ang araw, abala pa rin si Christopher sa pagdidilig ng pananim nitong tabako sa kanyang taniman sa Barangay Santa Lucia, Aringay, La Union. Maliban sa pagsasaka, namamasukan din itong public school maintenance sa isang paaralan, pero hindi ito sapat para sa kanyang pamilya. Pero pangamba niya na baka malugi pa ito dahil sa El Niño.
Ang sweldo ko sa arawan, 4,500. Tatlo ang binubuhay ko na nag-aaral. Tig 100 sa kanila, bawat isa. Di 300 na. Ang natitira na lang sa akin, 150 pangkain namin. Wala na dun yung budget sa abono at sa pang krudo. Diba? Kaya kulang talaga, kahit nasa public school ako, nagtatrabaho, kulang pa rin.
Dagdag pa niya, hindi pa ito tuluyang nakababangon mula sa pagkalugi noong nakaraang taon.
Saka, kwan, talagang climate talagang kalaban dito. Nung mga nagdaang taon, puro bagyo naman. Sinira lahat ng mga pananim namin.
Panawagan niya sa gobyerno, irrigation system at sapat na pataba.
Mas maganda siguro kung meron kaming mga irrigation system dito. Tsaka sapat na pataba.
Mayroon naman silang patubig, pero ang problema, wala silang sapat na perang pambili ng krudo para mapagana ito.
Tiyaga lang sa amin na farmers, kahit mamahal yung krudo natin, talagang sinasakripisyo namin yung patubig para kahit papaano, masusuportahan naman.
Bagamat sapat pa naman ang tubig sa pinagkukunan nilang balon, nangangamba silang matuyuan ito pagsapit ng Abril o Mayo.
Pag hindi mo naman nadiligan yung mais, yung bunga niya, kukunti ang kanya, hindi lalaki. Hindi itong tabako naman, hindi hahaba.
Kaya hiling nila sa pamahalaan, ibaba ang presyo ng krudo at abono para makaraos pa rin sila ngayong tag-init.
Kung hindi mo malagyan ng abono yung tanim natin, wala, hindi lalaki, babansot ka. Kaya yung krudo naman, yung mga iba, kulang yung pambili, kaya yung ako ng yung mga tanim natin, yun, parang sabihin na lang din na naepektuhan na kasi kulang yung pambili ng krudo.
Sa huling tala ng Department of Agriculture, Ilocos Region, nitong Pebrero, umakyat na sa higit 83 million pesos ang naitala ng pinsala na sektor ng agrikultura sa rehiyon. Higit sa 1,174 na ektarya na taniman ng palay, gulay at mais ang apektado sa mga probinsya ng Ilocos Sur, Ilocos Norte at Pangasinan. Nauna namang tiniyak ng ahensya ang tulong sa mga magsasaka sa pamimigay ng mga buto ng gulay na mainam na itanim ngayong tag-init at iba pa.
Kumakalap pa ng dagdag na impormasyon ang ahensya para sa agarang tulong sa mga magsasaka sa Ilocos Region. Mary J. Basa para sa Luzon Headlines.